Oh guys, papakita tayo sa, ay, may papakita ako sa inyo. So, samahan nyo rin ako mag-upgrade nun kasi medyo maliit-liit pa yun. Wala pa akong nagagawang mga resources. So, samahan nyo ako sa loob. So, ayun guys, kung makikita nyo, may hagdanan na dito. So, ayun na po yung nagawa ko. So, unahin muna po natin to. Naka-mobile lang kasi ako eh. Android lang to. Kasi ano ba itong mga nakukuha ko? Ba't ba kasi hindi ako nag, nagpa-farm ng ano kahoy? Kasi guys, nag, ah, ano ako eh. Parang bala ko magmina. Kailangan ko makakuha ng diamond. Uh, saan ba nakukuha yung netherite? Ewan ko kung saan yun nakukuha eh. Sa pinakailalim ba yun? Di ko talaga malaman kung saan yun nakukuha. Ang hirap ano yun, alamin. Ba yan, ang pangit kasi ng graphics ko, wala akong ano, shader. Ang hirap kasi mag-download ng shader dito sa mobile eh. Sa P C lang talaga ata. Okay, so, uh, ano ba yan? Lalakihan na rin natin ito banda. Kasi kailangan ko rin yung lakihan. Kasi, you know, pangit pa kasi yan eh. Lalakihan natin. Ay, gara! Bilis masira. Galing. Meron pa ba ako dito? Ay, ay, back na tayo. No choice para kumuha ulit. Ang bilis kasi masira eh. Wala pa akong iron. Buti na lang marami akong stock. Kaya pwede na to. Okay, baba ulit tayo. Wala ba kasi dyan ano? Kailangan ko ng iron mga bossing. Bigyan nyo naman ako. Hindi na mamimigay ng iron. Iron lang. Ayaw pa. Ang hirap kasing maghukay sa pinakailalim. Kasi yun, malay mo may mobs doon na zombie ba? Eh di wala rin tayo na pala. Kainin natin to para mabusog kaagad tayo. Titipid ako ngayon sa pagkain. thirty-six na lang melons ko.
May parrot pa yata sa labas. Okay, basta. Miminahin natin ito, miminahin. Hanggang sa lumaki na talaga. Kasi yung secret base na to, lalakihan ko talaga eh. Ganyan pa lang siya kalaki, so tatlo pa lang nagagamit kong torch. Gusto ko yung halos marami ng torch, halos one hundred torch na. Hirap na no. Napakahaba ng miminahin ko. Ito siguro mga tatlo para di naman medyo nakakatakot. Teka lang, hindi ko pwedeng gawin tatlo, wala. Kailangan pantay pero wag na lang. Ano yun na lang, ganito na lang siya kalaki. Ayan. Todo ko na nga, bala na. Balikan ko kayo kapag ka ano. Siyempre, namina ko na hanggang dun sa dulo. Guys, mukhang hindi natin kaya ito. Kasi, pagka sa dulong-dulo talaga mahirap eh. So, ayan. Wala, dumidilim na. Siyempre, kailangan natin ng torch dyan. Wala na. Ang bilis masira nito. Kailangan talaga ng ano. Kailangan ko yung ano, iron pickaxe. Pickaxe to, diba? O, diba pickaxe na. Kailangan ko yung iron, hindi yung stone. Tingnan mo, oh, ang bilis masira. Eh, konti-konti pa nga lang nang inaano ko minimina. But un unbreakable dapat to eh. Ayan, nakita nyo naman, di ba ano? Eh, ba't ito yung binina ko? Mali tayo, mali tayo. Ito na lang pang ano ko. Ano to? Okay, ito, ito. Okay. Mukhang gagamitin ko na muna to. Wooden pickaxe, wala tayong magagawa. Huwag na nga lang to. Ang bagal kasi magmini. Oh, di ba? Okay, mukhang kukuha na naman tayo. Ang bilis kasi masira eh. Nasasayang mga ano ko. Sayang mga pickaxe ko. Gagawin ko pa ba to? Wala, kailangan ko talaga ng minahan. Ito yung magiging mismong minahan ko, guys.
Don Don, magsasarado na mamaya yun.
Ang dali lang. Hanggang, hanggang dito na lang muna kaya. Paabutin ko muna ng eight siguro to. Teka lang. Ganun na ba kalaki yung namina ko, guys? Siguro ganyan kalaki. Wala bang ano yan? Okay, ganito kalaki pwede na. So, ngayon, ito na yung minahan ko mismo. Dito ako magsisimula. So, dito na magsisimula yun. So, so, hanggang dito na lang. Bye. Siguro, mamaya mag-upload na lang ako.